Good afternoon po.
Hello. Good afternoon. Ano pong kaso natin?
Na-slide po, dito yung masakit.
Kailan?
First week ng December.
Na-slide kayo. Ano yun? X-ray?
X-ray po.
Patingin.
May sinend na po ako dito.
Tingin, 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 tingin.
Wala naman daw.
Ngayon, saan kayo nahihirapan ngayon? Paano kayong, anong problema?
Pag naglalakad po, masakit po siya itapak talaga.
Pag naglalakad, masakit talagang itapak.
Opo, tapos parang may umano dito. Tapos lalo pag umano ng hagdan.
Maganda naman.
Kaya nga eh.
Maganda naman. Okay naman. Sa tingin ko, ano lang to? First week ng January.
Hindi, December.
Ay, January, December. So, sabihin natin isang buwan. Ay, isang buwan at isang linggo. Okay, puro good naman eh. Oh. Maganda rin yung x-ray mo. Siguro, ang naging problema lang dito. Malakas ba pagkatama?
Ano pa eh, pagka-slide ko nakaganon. Ito.
Hyperextend?
Ito yung nakaganon.
Ah, parang napabigat-gat ng ganon.
Nabisaklap ako o napaganon siya.
Okay. Baka yung nainat yung tendon. Nainat yung mga ligaments. Pero okay naman yung lining. Ang maganda. Ang mahalaga kasi dito, yung spacing. Maganda yung ano mo, paa mo. Maganda pa yan, oh. Wala pang talagang sagad na trauma. Sige, higa kayo. Makulang lang sapos ng ano yan eh. Pectus kamatis eh.
Kasi parang ito eh, parang nakapilipit dito. Yan, pagkagigagi ng masakit.
Umusog pala yung ano niya, oh. Tingnan mo pala. Masakit yan pag nakaganyan.
Oo.
Tingnan mo, nakalutang yung ano.
Kaahon.
Ayan oh. Tumama to. Napaganon daw eh.
Eh.
Masakit?
<laughs> Ibig sabihin, hindi na ano yun sa x-ray, gano'n?
Hindi kayang makita ang mga tendon ligaments.
Ah, okay.
Hindi makita. Bone ano lang, bone structure lang.
Ano po?
MRI ang pinaka the best.
Kasi paglalaro, parang pilipit talaga eh. Ay! Ay!
Isa pa.
Okay, ano, Roy. Tapos babandage na lang natin para malaman ng mga kapitbahay mo na may ano ka pa.
Ha?
May injury. <laughs> Hindi. Para aalala-alalayan pa. Okay naman yung ano mo eh. Baka ito, kailangan na ito makompress ng konti. Babandage na natin. Yung mga na overstretch lang.
Ah.
2 linggo, boundary na yan. Wala na yan. Mamaya malalaman mo kung paano mo. Pag tinapak mo at sobrang sakit pa rin, mali ako. Pero pag tinapak mo at mahinang-mahina na, tolerable na, goods na yun. Baka nga isang linggo lang, hindi na 2 linggo.
Mm.
Kasi yung ano mo, good naman eh. Yung lining, tsaka yung position, maganda.
Oo.
Nagulat lang to. Na, baka yung mga soft tissue lang dito.
Ano po kasi yan eh. Medyo okay na sana yan.
Oo.
Actually, nakadalawang ano yan. Ah, pero natapos na yun ng x-ray. Nung naano ulit. Kasi naitapa ko ng mali. Tapos parang napaganon siya.
Tapos ulit na mali. Eh sus, eh magiging false ano tayo nito.
Sa hagdan.
Kasi nung na-x-ray, yan yung pinakita mo sa akin. Tapos nadali ka ulit.
Pero hindi, ano, basta natapa ko siya, na kasi namali dahil nga ay, ang hagdan, nakalimutan ko na, bigla kong na gano'n, hindi pala kaya niya. Kasi parang medyo na gano'n. Kaya parang doon ko tuloy lalo naramdaman.
Hindi rin nakikita yung mga meniscus tear eh. Hindi rin nakikita sa x-ray. MRI nagdidik ano yan.
Parang,
Nag-explain. Nag-evaluate. Kaya pang konti, Roy.
pinahilot ko pa ng dahil sa Bulacan, hindi naman gumaling.
O, di dito kayo sa Caloocan lang.
Okay, dyan sa may San Jose.
Tatlo na lang, Roy. Dalawa.
Lima pa yan. Nakamotor po dun sa labas.
O, pahinga muna. Diyan lang muna. Hayaan mo lang muna. Higa ka lang muna dyan. Pasingawin lang muna natin yung adjustment. Okay, relax lang. Kabilang side. Okay, dapa.
Gilid niyo po yung kamay niyo.
Kaya pala eh. Puro yung masas mo tuloy.
Nalod ba to? Ay.
Ay, mag di mano? Dito mo reply. Tingnan natin kung okay. Mamayang gabi, tanggalin nyo na yung bandage. Bukas ng umaga, kabit nyo na ulit. Testing nyo, di nyo.
Araw-araw?
Trauma pa yan eh. Oh, sige, lakad mo.
Oo.
Oh. Oh, ba't nadidiin mo na?
Ayun, may lakas na siya.
Oh, may lakas na siya. <laughs> Okay?
Wag lang bumalik.
Oh. Nadidiin mo na. Oh, ha? Oh, ha? Okay. Okay?
Thank you.
Thank you. Okay. Ganun lang. Simple mathematics.
Ano to? Ilang